Anak ko, lumapit ka at makinig ng may puso. Dala ko ngayon ang mensahe ng pag-asa at pagbabago na magpapalakas ng iyong pananampalataya. Pakinggan mo ako ng mabuti, sapagkat malapit nang dumating ang mga pagbabago sa iyong buhay. Binubuksan ko ang landas para sa mga oportunidad na tutuklas sa iyong puso. Hindi inaasahang mga biyaya ang iyong matatanggap, higit pa sa iyong inaakala. Ipapaalala ko sa iyo, ang Diyos ay tapat at tinutupad niya ang kanyang mga pangako. Tulad ng di magmamaling sikat ng araw sa bawat umaga, ang pagbabago ay darating sa iyong buhay ng biglaan at makapangyarihan na may dalang bagong pag-asa at inspirasyon. Sa likod ng mga kurtina ng iyong pang-araw-araw na buhay, ako'y gumagawa upang ihatid ka sa tamang tao, mapabuti ang iyong kalusugan at matugunan ang iyong mga alalahanin sa pinansyal. Magtiwala ka sa akin, sapagkat ginagabayan kita patungo sa iyong kabutihan. Sa oras na ito, maaaring nag-aalala ang iyong puso, ngunit mahalagang malaman mo na ako'y kasama mo sa bawat hakbang. Magtiwala ka sa akin sapagkat ako ang iyong tanggulan at gabay. Huwag kang matakot sa mga hindi tiyak na darating, sapagkat ako ang lumilikha ng kwento ng tagumpay sa iyong buhay na puno ng pag-asa at kaligayahan. Isapuso mo, anak ko, na ako ang Diyos na walang kapalpakang nagmamahal. Walang katapusan ang aking pag-ibig para sa iyo at araw-araw ay nagbabago ang aking habag. Panatilihin mo ang iyong paniniwala na ang mga hindi pangkaraniwang bagay ay iyong makakamtan. Sabayan mo ako sa pagbigkas. Ako ay pinagpala at ako ay isang nagwawagi. Hayaan mong ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso at magpalakas ng iyong pananampalataya. Paniwalaan mo ang pagbabagong darating sapagkat ito ay nagsimula na. Kasama mo ako sa bawat yugto ng iyong paglalakbay, nag-aayos ng isang maringal na kinabukasan na puno ng liwanag at kasaganahan. Manatili kang may pag-asa sa akin at ikaw ay masasaksihan ang paglitaw ng mga himala. Lumakad ka ng may kapayapaan sa puso, alam na ako, ang iyong Diyos, ay palaging nasa iyong tabi. Manalig ka sa akin at sa mga pangakong aking binitiwan para sa iyo.
Binibigyan kita ngayon ng basbas ng kagalakan, kalusugan, kasaganaan, at walang hanggang pagmamahal. Magtiwala ka sa akin dahil tiyak na malapit nang dumating ang mga kahangahangang bagay sa iyong buhay. Kung ikaw ay naniniwala, isulat mo at ipamahagi ang biyayang ito sa iba upang sila rin ay makatanggap ng pagpapala. Sa bawat araw na ikaw ay naglalakad sa landas ng buhay, huwag mong kalilimutan na ako ay kasama mo sa bawat hakbang. Kapag ikaw ay nadarama na nag-iisa, tandaan mo na ang aking pagmamahal at gabay ay hindi nawawala. Ang mga pagsubok at hamon na iyong kinakaharap ay mga daan tungo sa mas matatag at mas maaliwalas na bukas. Ang aking mga plano para sa iyo ay laging para sa iyong ikabubuti at sa bawat sandali, ako ay naglalagay ng mga biyaya sa iyong landas na magdudulot ng kagalakan at kapayapaan sa iyong puso. May mga oras na mararamdaman mo na parang nag-iisa ka sa iyong paglalakbay, ngunit tandaan mo, anak ko, na sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ako'y nasa iyong tabi, ginagabayan ka at binibigyan ka ng lakas. Ang bawat hamon na iyong hinaharap ay pagkakataon para sa iyong paglago. Huwag kang panghinaan ng loob dahil ang aking presensya ay laging naririyan upang suportahan ka. Magtiwala ka sa akin sapagkat ang mga pangako ko ay matibay at totoo. Alam kong may mga panahon na pakiramdam mo'y napakabigat ng iyong dinadala. Ngunit, anak ko, alalahanin mo na walang pagsubok na hindi mo kayang lagpasan. Ako'y narito, handang tulungan ka sa bawat pag-akyat at pagbaba ng iyong landas. Sa mga panahong ito, mas palakasin mo ang iyong pananampalataya. Ako ang nagbibigay sa iyo ng lakas na harapin ang bawat araw na puno ng pag-asa at panibagong pag-asa. Manatili kang matatag at manalig sapagkat ako ay kasama mo sa lahat ng oras. Ipinapaalala ko sa iyo na ako ang ilaw na gumagabay sa iyong mga hakbang. Kapag nadarama mong ikaw ay nawawala, sundin mo ang aking liwanag at ikaw ay makakarating sa tamang landas. Ang bawat araw ay bagong pagkakataon upang magtagumpay. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng takot o pag-aalinlangan. Sa halip, yakapin mo ang aking pagmamahal at gabay at magpatuloy sa iyong paglalakbay ng may kumpiyansa at lakas ng loob.
Ako ang iyong sandigan, ang iyong lakas, at ang iyong pag-asa. Bilang iyong Diyos, ipinapangako ko na ikaw ay hindi ko pababayaan. Ako ang iyong kanlungan sa oras ng bagyo, ang iyong kalakasan sa oras ng kahinaan. Walang pagsubok na hindi mo kayang malampasan kasama ko. Ang aking pag-ibig ay walang hanggan at ang aking habag ay laging sariwa sa bawat umaga. Patuloy kang manalig sa akin at makikita mo ang pag-asa na aking inilalaan para sa iyo. Magpatuloy ka sa paglalakbay, anak ko, at huwag kang panghinaan ng loob, sapagkat ang aking mga plano para sa iyo ay magdudulot ng kapayapaan at kasaganahan. Kung ikaw ay naniniwala sa mga salitang ito, isulat mo ang iyong damdamin at ipamahagi ang biyayang ito sa iba. Nais kong lahat ay makaranas ng aking pagmamahal at kabutihan. Sama-sama tayong maglakbay patungo sa kinabukasan na puno ng pag-asa at biyaya. Ako ang iyong Diyos at ikaw ay aking minamahal na anak. Huwag kang matakot, sapagkat ako ay laging kasama mo, handang magbigay ng pag-asa, lakas at inspirasyon sa bawat araw na darating.